Meron tayo pong mga rubberized kung gusto nila yung mga matitibay.
Ah, rubberized sa frame.
Opo.
Ah, ito, rubberized na frame.
Opo.
Okay.
Ito lahat ng ma'am yung nasa taas niya, rubberized siya.
Yan yung mauuso, yung malalaki ngayon.
Yan yung mga
Oo nga, di sa halata na degrado, di ba? Kung pag uh, yan ang suotin mo, parang di halata na degrado, di ba?
hmm, ito black.
Same here.
Ito yung mga suot ng mga Gen Z ngayon. Yan, yan. Pero dito lahat ng salamin may grado. Wala siyang plain. Lahat meron.
Meron din naman kung gusto nyo walang grado lang.
Ah, meron. Oh, pwede rin sila magpan mga frames pa lang.
Pero ito mga frames pa lang to.
Kumbaga ano pa lang siya pagagayahan. Oh. Tapos yung sa ano pala ma'am, sa check-up ma'am, bali may additional, ibang ano nun, iba yung ah, pre-check-up.
Free check-up na po yun. Opo. Kasama na po yun sa three ninety-nine yung check.
Ah, kasama na siya. Ano, sobrang mura lang naman pala magpasalamin ngayon.
Oo, kasama na.
Okay.
Yung mga ano, metal, merong din mga plastic.
Ah, ito yung metal.
Opo.
Yan, mga metal yan mga idol. Kanina, pinakita natin is mga rubberized.
Opo.
Ngayon, metal. So, ngayon, mayroon din tayong plastic.
May mga flexible din po. Mm-mm. May mga plastic.
Alin?
Ito po yung mga plastic natin ng mga flexible. Mga ganito.
Oh, maganda siya, no? Di halata kung degrado, di ba?
Mga ganito. Mm-mm.
Ay, flexible.
Mga flexible.
Eh, pero ito ma'am, yung mga ano to, mga plain pa lang to, di ba? Wala pa siya mga grado.
Opo, wala pang grado.
Bali, pag na ano, saka siya gagawan, pag na-check up na siya, saka lalagyan ng grado.
Mm.
Okay.
Free check-up, di ba?
Ah, pre-check up.
Sa halagang
Okay.
three ninety-nine.
three ninety-nine, three hundred.
three ninety-nine pesos.
May salamin ka na, sir.
Ah.
May salamin ka ng degrado.
<laughs>
Hmm.
Di ba?
Nagsasuggest din kayo ng mga ano na yung babagay sa itsura ng isang customer, kung anong babagay sa kanila.
Opo. Mm-mm. Sa shape ng mukha. Mm.
Oo. Ah,
Ah,
Anong bagay sa kanila ng frame.
nagaganon.
sa suggest din po kayo.
Opo.
Hmm.
Okay.
Uh, hmm.
Flexible.
Pero ano <laughs> anong mga malimit na
Ay,
Bakit sa
mga pinapagawa dyan, kagaya ng mga sa mga Gen Z ngayon? Yung mga mga
yung mga mabenta kasi namin ito, mga rubberized, tsaka itong mga
mga rubberized.
Ah, rubberized talaga yung mga benta.
flexible. Opo. Mm-mm.
Mas matibay man pag rubberized.
Ito po yung kulay black, yung rubber.
Ito, flexible to siya.
Ah, flexible to.
Tsaka rubberized na rin.
Rubberized na flexible.
Opo.
Metal na rin pala yung dito banda, no?
Mm-mm, sa gilid. May metal na rin siya.
Sa gilid.
Pwede i-adjust yan dito.
Mm, tapos mayroon na siyang nose pad. Okay. Ito po yung
Ito naman plastic po. May metal po siya sa temple.
sa loob. Pang ano ba to? Pang senior citizen? Hindi naman.
Hindi.
Hindi naman. Depende din po.
Ah, okay.
Ito naman yung mga quality frames po. Mga uso ngayon, mga Korean
Quality frame.
Quality frame.
style.
So, it means ibang price dito po.
Opo. Mm-mm. one five po siya.
Ah.
Pero anti-radiation na rin po siya.
Ah, ito yung
Protection po sa cellphone, gadgets, tsaka degrado na rin.
Ah.
ah, ito yung mga anti-radiation.
Package na po.
Anti-radiation na siya.
Sa mga gumagamit ng mga gadgets, yung babaran sa gadgets, no?
Mga nagbabad sa ano, laptop.
Ito yun, halos lahat to. Ito, ma'am. Lahat yun.
Opo, lahat po dito, sir. Hanggang sa dulo.
Anti-radiation ito.
Tapos ito pala yung sa mga medyo malalabo na yung ano, ito yung mga design nila, sa mga malalabo na yung mga mata.
Opo.
Wala na.
Tapos ito naman yung sa mga protection sa mata.
Grabe ka naman malalap.
Pwede naman to pa-add ng may protection.
Oo.
eight hundred naman po siya pag may anti-radiation.
Ah, pa, pwede rin siya lagyan.
Ah, pwede tayo mag-add doon.
Okay.
Depende po sa lens na ipapagawa natin, sir. Pero yung three ninety-nine, may grado din po yun, tsaka kasama na frame, tsaka check-up.
Mm. Pag check up ba ng mga ano, hindi pa kasi ako nakasubok eh. Mabilis lang yun so sa mga mata. Mabilis lang yung mga check up
Pag
Mabilis ba yung mag-check
niya.
nag-check up,
up?
Ah.
opo, mabilis naman yung doctor namin.
Ah. Dito lang din yun chine-check up. Oh, kung minsan nga, papacheck up ng mata ko doon.
Ano bang kuwan? Ano bang range ng sa mata na pwede na siyang magsalamin?
De- depende din, sir. Iba-iba rin kasi yung grado, sir. Eh. Pero yung iba naman, nagsasalamin, protection lang po. Mm.
Protection lang. Okay.
Hmm.
Kahit medyo malabo na, ganun pa rin yung talagang presyo nyo na three hundred ninety-nine or
Halimbawa,
Basta may, may ano naman po kami, may limit po kami sa grado. Yung sa grado po, basta hindi lumagpas ng six hundred po yung grado, tapos sa astigmatism, two hundred.
oh, okay. Mm-hmm.
Yun po yung,
pag yung mga matataas na may mga additional charge na yan.
opo, may additional na po yun.
Ah, okay.
Yun.
Nakakuha na ako ng idea. Okay. Ito mga idol, kung naghanap kayo ng mga protection para sa ano, kung kayo ibabaran, nagtatrabaho kayo, lagi kayong nasa harap ng screen ng computer o kaya ng screen ng cellphone, pwede kayo mamili dito. Pasyalan nyo lang to mga boss ha. Ayan.
So perfect to sa mga ano estudyante ngayon, di ba? Kasi more on ano, lalo sa mga uh, gadget, di ba?
Gadgets, opo.
So perfect to sa kanila dahil may
Irradiation po.
anti-radiation na siyang kasama. Okay.
Pag yung ano man ba, yung hindi na nakikita yung forever, malabo na ba mata nun?
<laughs> Siguro, sir.
Ah, pwede na mag pwede na magpa-check up dito.
Kailangan mo ng pa-check up, sir.
Oo.
Opo.
Ah,
Sino?
Sa lahat po nag naghahanap po ng eyeglasses or salamin po, punta lang kayo dito po sa Vision Eye Optical Clinic po sa Raon. Everyday po kami bukas, eight to six P M po.
What's up mga boss? Kamusta? Huwag kayong magtaka kung nasan tayo ngayon. Nandito pa rin tayo sa Quiapo mga boss. Uh, magtatry tayo mag-vlog ng iba no, mga boss. Ayun lang, mga lakas ng tugtog. Nandito tayo sa isang ano, uh, pagawaan ng ano, salamin sa mata. Ito, yung medyo mga mahina na yung mata dyan, mga malabo na, pwede kayo pumunta rito. Kung sakaling mapanood nyo itong video na to, pasyalan nyo lang dito sa Quiapo mga boss, no? Uh, malapit lang sila dito sa may simbahan ng Quiapo mga boss. Ito. Ito yung shop nila mga boss, Vision Eye Optical. seven three one G Puyat Street, Barangay three oh eight, Quiapo, Maynila. Katabi nila itong makita dito. Ito lang yung Jollibee, tsaka ito yung overpass. Yung sa kabila nun yung church na yung Quezon Boulevard to, ito Evangelista Street. Ah, hindi pala, ito yung Evangelista Street, yung sa kabila yung dito. Tapos ito yung Puyat Street, G Puyat Street. Pasok tayo dyan sa loob mamaya mga boss. So ito grabe, ang gaganda ng mga salamin dito mga boss. Kaya yung mga medyo mahihina na yung mga mata dyan, uh, mga gusto na magpakabit ng salamin. Isa ito, sa pasyalan nyo dito mga boss, no? May makakasama tayo dyan. Okay.
Kayo lang naman dito ang nagbibenta ng ano, eyeglass na Vision Eye.
Eyeglass po dito. Malapit dito.
Pero marami kayong mga ano, marami kayong
Ma
Mga branches.
brand.
mm-mm. Marami kaming branch po.
Saan saan po?
Meron po sa Evangelista, may sa Paterno po, may sa Ronquillo, Avenida.
So, ah, okay. So ngayon dito tayo sa Del Puyat.
Opo, sa Raon po.
Sa Raon. Okay. Madam, ano-ano mga binibenta yung salamin po dito?
Ah, meron tayo dito sa promo, merong three ninety-nine po.
Hindi. Ma'am, paano pala ang procedure? Halimbawa, pagpunta nila dito, gusto nilang magpag, nakapili na sila ng salamin na gusto nilang ipagawa, paano magiging procedure niyan? Meron munang check-up yun. Ay, check-up muna.
Mamimili muna sila ng frame dito po.
Ah, oh, mamili muna.
Tapos, next na po yung check-up.
Tapos sunod na yung check-up.
Mm.
Okay.
So, mamili sila ng kung anong frame
Ng frames. Yung
O anong gusto nilang
gusto nila.
gusto nila, opo.
design.
Pag may magustuhan silang frame, i-check up na sila dito.
Pagkatapos, check up yung mata.
Ah, para susukatin yung ano, kung anong sukat na salamin.
Ah, okay. So, sukatin.
Ganong grado po.
Okay.
Okay. Sige, Lobs.
Sige, ma'am. Saan tayo, ma'am? Anong pinaka sa bestseller muna tayong sukat niyo, ma'am? O design? Ano yung mga design yung ano dito? Yung medyo maka, mahanap.
Mga mabibentang design nyo dito.
Meron tayo pong mga rubberized kung gusto nila yung mga matitibay.
Ah, rubberized sa frame.
Opo.
Ah, ito, rubberized na frame.
Opo.
Okay.
Ito lahat ng ma'am yung nasa taas niya, rubberized siya.
Yan yung mauuso, yung malalaki ngayon.
Yan yung mga,
Oo nga, di sa halata na degrado, di ba? Kung pag uh, yan ang suotin mo, parang di halata na degrado, di ba?
hmm, ito black.
Safety, oh.
Ito yung mga suot ng mga Gen Z ngayon. Yan, yan. Pero dito lahat ng salamin may grado. Wala siyang plain. Lahat meron.
Meron din naman kung gusto nyo walang grado lang.
Ah, meron. Oh, pwede rin sila magpan.
Pero ito mga frames pa lang to.
Mga frames pa lang. Kumbaga ano pa lang siya pagagayahan. Okay.
Meron din tayong sa quality frame po, may branded.
Ito dito. Dito muna tayo, ma'am.
Ah, sige.
Ito, ma'am, yung ganitong design niya, magkano yung mga ganito, ma'am? Ito yung may rubber siya.
Yan po yung three ninety-nine po.
three ninety-nine, may rubber, yo.
three ninety-nine. Ah, okay. Yun yung pinaka-starting price niyo, ma'am, three ninety-nine.
Starting price.
Wala pa yun yung pinaka-budget niyo na presyo, three ninety-nine. Tapos ito, ma'am, yung itong mga nasa taas, yung mga ganitong design.
Kasama din po lahat na three ninety-nine.
Ah, three ninety-nine din siya.
three ninety-nine din.
Lahat dito po yan, sir.
Ay, lahat yan, three ninety-nine.
Tapos yung sa ano pala, ma'am, sa check-up, ma'am, bali, may additional, ibang ano nun, iba yung ah, pre-check-up.
Free check-up na po yun, sir. Opo. Kasama na po yun sa three ninety-nine yung check.
Ah, kasama na siya. Ano, sobrang mura lang naman pala magpasalamin ngayon.
Oo, kasama na.
Okay. Abante tayo ng konti. Yun, ma'am. Ito halos lahat to, ma'am, pare-parehas to, three ninety-nine.
Opo. Lahat po yan, sir.
Okay. Ito, ma'am.
Meron din tayong mga ano, metal, merong mga plastic.
Ay, ito yung metal.
Opo.
Yan, mga metal yan mga idol. Kanina, pinakita natin is mga rubberized.
Opo.
Ngayon, metal. So, ngayon, mayroon din tayong plastic.
May mga flexible din po. Mm-mm. May mga plastic.
Alin?
Ito po yung mga plastic natin ng mga flexible. Mga ganito.
Maganda sa no? Di halata kung degrado, di ba?
Mga ganito. Mm-mm.
Ay, flexible.
Mga flexible.
Pero ito, ma'am, yung mga ano to, mga plain pa lang to, di ba? Wala pa siya mga grado.
Opo, wala pang grado.
Bali, pag nano, saka siya gagawan, pag na-check up na siya, saka lalagyan ng grado.
Mm.
Kasi kailangan i-check up muna siya bago siya, ano, ng grado. Okay.
Free check-up, di ba?
Oh, pre-check up.
Sa halagang
Okay.
three ninety-nine.
three ninety-nine. three hundred.
three ninety-nine pesos.
May salamin ka na, sir.
Oo.
May salamin ka ng degrado.
<laughs>
Hmm.
Di ba?
Sa lahat ng mga ano. Ito yung mga, ito karamihan mga gumagamit ng ganitong design man, yung mga bata pa talaga, no? Ito, yung mga ganito. Kasi minsan yung iba gina, ginagawa rin nilang pang ano to eh, binabagay nila sa ano nila, sa looks nila.
Opo, sa mukha. Mm.
Nagsasuggest din kayo ng mga ano na yung babagay sa itsura ng isang customer, kung anong babagay sa kanila.
Opo. Mm-mm. Sa shape ng mukha. Mm.
Oo, ah, nagaganon.
Anong bagay sa kanila ng frame.
Sa suggest din po kayo.
Opo.
Hmm.
Okay.
Um, saan tayo, ma'am? Dito. Pwede ba tayong ano dyan, kumuha ng mga tagi-isang ano, para makita lang yung sample. Ito, ito na lang, ma'am.
Yung mga, ito po.
Air. Mm.
Saka yung mga ganito, mga flexible.
Ayun, maganda din po.
Mm. Pero ano, ano mga
Ay, ito.
Diba, may sample.
malimit na mga pinapagawa dyan, kagaya ng mga sa mga J C ngayon? Yung mga, mga,
Yung mga mabenta kasi namin ito, mga rubberized, tsaka itong mga
mga rubberized.
Ah, rubberized talaga yung mga benta niya.
flexible. Opo. Mm-mm.
Mas matibay ma'am pag rubberized.
Ito po yung kulay black, yung rub.
Ito, flexible to siya.
Ah, flexible to.
Saka rubberized na rin.
Rubberized na flexible.
Opo.
Metal na rin pala yung dito banda, no?
Mm-mm, sa gilid. May metal na rin siya.
Sa gilid.
Pwede i-adjust yan dito.
Tapos mayroon na siyang nose pad. Okay. Ito po yung
Ito naman plastic po. May metal po siya sa temple.
sa loob. Pang ano ba to? Pang senior citizen? Hindi naman.
Hindi.
Hindi naman. Depende din po.
Ah, okay. Parang kailangan mo na ata yan, diba?
Ah?
Kailangan mo na ata yan.
Hindi pa.
<laughs>
Malinaw pa ang ano ko.
<laughs> Mali. twenty twenty pa ba?
Malinaw pa. Oo, pwede pwede pa. Grabe. Saan mga ganito, ma'am? Yung sunglasses.
Ay, ito nga pala. Pag mga ganyan,
Yan po, three ninety-nine din po.
three ninety-nine din po yan.
Meron din yan. Gumagawa rin kayo ng may grado niyan.
May grado po.
Ah, oh, plain lang. Plain lang talaga siya. Ano lang.
Frame lang.
Parang pang forma lang siya. Parang ganun.
Opo.
Okay. Sa mga pang-glass. Ganito yung mga pang-forma, mga naghahanap. May mga ibang design pa kayo nito, ma'am.
Doon po yung ibang design namin, sir.
Ah, nandito sa kabila. Ito, marami pa sila dito mga idol. Ha? Ayan.
Ito naman yung mga quality frames po. Mga uso ngayon, mga Korean
Quality frame.
Quality frame.
style.
So, it means ibang price dito po.
Opo. Mm-mm. one five po siya.
Ah.
Pero anti-radiation na rin po siya.
Ah, ito yung
Protection po sa cellphone, gadgets, tsaka degrado na rin.
Ah.
ah, ito yung mga anti-radiation.
Package na po.
Anti-radiation na siya.
Sa mga gumagamit ng mga gadgets, yung babaran sa gadgets, no?
Mga nagbabad sa ano, laptop ha.
Ito yun, halos lahat to. Ito, ma'am. Lahat yun.
Opo, lahat po dito, sir. Hanggang sa dulo.
Anti-radiation ito. Tapos ito pala yung sa mga medyo malalabo na yung ano, ito yung mga design nila. Sa mga malalabo na yung mga mata.
Opo.
Wala na.
Tapos ito naman yung sa mga protection sa mata.
Grabe ka naman malalap.
Pwede naman to pa-add ng may protection.
Oo.
eight hundred naman po siya pag may anti-radiation.
Ah, pa, pwede rin siya lagyan.
Ah, pwede tayo mag-add doon.
Okay.
Depende po sa lens na ipapagawa natin, sir. Pero yung three ninety-nine, may grado din po yun.
Mm.
Tsaka kasama na frame, tsaka check-up.
Pag check up ba ng mga ano, hindi pa kasi ako nakasubok eh. Mabilis lang yun so sa mga mata. Mabilis lang yung mga check up
Pag
Mabilis ba yung
niya.
nag-check up,
mag-check up?
Ah.
opo, mabilis naman yung doctor namin.
Ah. Dito lang din yun chine-check up. Oh, kung minsan niya, papacheck up ako ng mata ko doon.
Ano bang kuan? Ano bang range ng sa mata na pwede na siyang magsalamin?
De- depende din, sir. Iba-iba rin kasi yung grado, sir. Eh. Pero d- yung iba naman nagsasalamin, protection lang po.
Uh, protection lang. Okay.
Hmm.
Kahit medyo malabo na, ganun pa rin yung talagang presyo nyo na three hundred ninety-nine or
Halimbawa,
Basta may may ano naman po kami, may limit po kami sa grado. Yung sa grado po, basta hindi lumagpas ng six hundred po yung grado, tapos sa astigmatism, two hundred.
oh, okay. Mm-hmm.
Yun po yung,
pag yung mga matataas na may mga additional charge na yan.
opo, may additional na po yun.
Ah, yun.
Ah, okay. Nakakuha na ako ng idea. Okay. Ito mga idol, kung naghanap kayo ng mga protection para sa ano, kung kayo ibabaran, nagtatrabaho kayo, lagi kayong nasa harap ng screen ng computer o kaya ng screen ng cellphone, pwede kayo mamili dito, pasyalan nyo lang to mga boss na. Ayan.
So, perfect to sa mga ano, estudyante ngayon, di ba? Kasi more on ano, lalo sa mga uh, gadget, di ba?
Gadgets, opo.
So, perfect to sa kanila dahil may
Irradiation po.
anti-radiation na siyang kasama. Okay.
Pag yung ano man ba, yung hindi na nakikita yung forever malabo na ba mata nun?
<laughs> Siguro, sir.
Uh, pwede na mag pwede na magpa-check up dito.
Kailangan mo ng pa-check up, sir. <laughs> Opo.
Oo.
Uh,
Sino? Abante tayo dun, pre.
Dito naman po yung mga branded.
Uh, dito tayo sa unan, okay. Dito tayo. Ito mga boss, ah.
Ito may mga shades tayo po.
Oo.
dito po yung
Mga branded.
Uh, ito yung mga ano, branded pati sa sunglasses, yung Ray-Ban, ano to?
branded. Ayun, meron din palang dito ano, Ray-Ban. Original po ba itong Ray-Ban, ma'am? Original po yung Ray-Ban natin.
Mm, plus eight.
Class A. Pag Ray-Ban ba, magkano dyan?
two five, sir.
two five. Class A pa lang yan.
Hanggang two thousand.
two five.
Copy.
Uy.
Copy siya, copy.
Ha?
Copy. Yung ribbon nila dito, copy lang. Yung ano lang, class A.
Oo, oh, class A nga <laughs> yan. Gulat ko sa setup.
Ano siya, oh. Yung
Yan.
Okay, so yun, mayroon din mga ano dito.
original.
Ma'am, ito, sticker lang po ba to? Or yung pinaka-brand niya? Or naka ano talaga yan?
Hindi po. Mm, yan talaga yan, sir.
Hindi talaga natatanggal yan?
Hindi.
Oh.
Tatanggalin to, sir, papalitan ng lens. Yung ganito niya po.
Oh. Pero yung tatak niya, dyan talaga yan.
Palitan. Opo.
Uy, may mga brand, no? Ferrari, Nike, di ba? New Balance.
May mga sports goggles din tayo po. Kung
Pagka po, dito po, magkano ang presyo?
nagre-range po kami dyan po, two five.
two five.
Mm-mm.
Price range two five.
Anti-radiation na rin po siya.
Anti-radiation siya.
Oh, single vision po.
Okay. Ano yung banat mo?
Magkano naman yan, pre? Yung mga ganyan.
<laughs> two five daw.
two thousand five hundred.
two five. Mm-mm.
two five.
Okay.
Package na po siya.
Package na siya.
Ito pa yung sinasabi na
Sports goggles.
Goggle.
sports goggles. So, pwede ito sa mga rider, ganon.
Opo.
Gaya ni Madam Yana.
Mm-mm. <laughs> Pwede, pwede.
Ah, okay.
Pang, pwede yung pang swimming, ma'am.
Ah, pwede ba pag-swimming? Hindi naman siguro.
Hindi.
Mm-mm.
Okay, sports goggle lang siya.
Sports goggle.
Sports din naman na swimming, ah. Ayun, ah. New Balance, mayroong mga design New Balance, Porsche, Fila, Nike, ayan.
Ito mo mga sariling gawa nyo rin yan. Talagang sila gumagawa niyan o di, ay supplier lang din sila.
Hindi po. Bina, may ano po, may supplier po kami.
Ah, okay. Ano? Ano?
Ano to, madam? Halo na to dito pang pang babae, pang pang lalaki,
Opo, pambabae. Dito yung pamlalaki, sir, sa taas. Sa baba po, pambabae na po dyan.
pang senior citizen, ganon.
Hindi <laughs> naman po.
Ah,
Grabe, ang dami, no?
di ba kasi pag sinabing salamin, eh, ang maisip natin eh senior citizen na agad, di ba?
Ang pampalinaw ng mata. Oo, malabo ng mata.
Mm-mm.
Malabo na.
Hmm. Pampalinaw ng mata.
Pati bata na may salamin.
Wait, ano pa, Lods?
Doon tayo sa ano.
Ay, wait lang. Teka, ano naman itong dito, madam?
Pambata po.
Ay, sabi ko na nga ba, oh, mayroon din pang bata, di ba?
Pambata. Yan. Mm-mm.
Eh, uh, degrado na rin po ito or ano pa lang, frame pa lang.
Wala pang grado yan, sir. Frames pa lang po.
Uy, may mga choices din sila sa ano, sa frame, kulay.
Ito, meron din silang pagpipilian ng ano, yung handle niya, yung dito.
Ano ba yan? Ah, yung pinaka-arm niya.
Yung,
Hmm.
mm-mm.
Pwede rin sila mamili.
Iba-ibang kulay.
Iba-ibang kulay, ang gusto nilang kulay.
Ito po, ano itong naka, ano?
Goggles din yan, sir.
Goggles. Pag goggles po, magkano dito?
Same lang sila, sir. two five.
Same lang
two thousand five
Opo.
dito, two five.
hundred.
Lahat dito, sir. two five.
Pero wala naman siyang degrado.
Ito pala lahat, two five.
Hindi naman siya degrado.
Pwede yan, sir, graduhan. Lagyan ng grado.
Ah, okay. Pwede din pala graduan mo.
Mm, pag mga nagsusports, tapos malabo yung mata, pwede lagyan ng grado yan, sir.
Dito ka konti mo para makita.
Pwede din lang yan.
So, mayroon din kayong, ano, yung kinakabit sa mata. Ano ba yun? Degrado.
Yung sports goggles.
Hindi, yung tawag niyan? Yung
Mga contact
Contact lens po.
contact lens po.
lens.
Opo, meron po.
Oh, mayroon din kayong contact lens na degrado.
Mm-mm. Opo, meron din, sir.
Mga magkano naman yung pagpakabit niya?
Meron tayong three months po, eight hundred, sir. Pag kung gusto nyo extended, isang taon po, two five naman po siya.
Ah, nag-ano pala yun? Mayroon siyang view?
Opo. three months po yung pinaka-lowest natin.
Hmm.
Tapos, sunod yun po is one year to five.
Pag one year to five.
Opo. Pwede ka nang mamili kung anong klaseng kulay po.
So after one year, panibago naman po.
Mm-mm, papalitan mo na siya kasi mag-e-expired po yan, sir.
Ah, okay. Ganun pala yung contact lens.
Opo.
Okay.
Nag-iba-iba kasi yung sukat ng ano ng mata eh.
Opo.
Kaya nag-iba-iba rin siya.
Ngayon ko lang nalaman.
Okay.
Okay, so mayroon din siya. Available din pala dito ang contact lens, mga idol.
Opo.
Okay. Okay na pala, pre.
Po. Tapos, i-double check siya ni Doc sa loob po.
Ah, okay. So, primary pa lang to, kumbaga.
Opo. Mm-mm.
Tapos doon kay Doc yung final.
Padikit ng noo, ma'am.
Meron magpa, ano kayo? Ang tawag nito? Uh, eye test.
Mm. Computerized check-up po.
Uh, so, mayroon magpa eye test dito, mga idol.
Sa lahat po nag naghahanap po ng eyeglasses or salamin po, punta lang kayo dito po sa Vision Eye Optical Clinic po sa Raon. Everyday po kami bukas, eight to six P M po.